Welcome back to Showtime! Rock and Roll! Guys, meron tayong Showtime auditions on September eighteenth, Saturday sa Aparri Gym, Aparri, Cagayan.
At meron din po tayo sa September nineteen, Sunday sa Paoay Gym, Paoay, Ilocos Norte. Naimbag nga daw, one to five P M Hanapin lang natin si Dan Josh Zacarias.
Eto na, paring Jugi, ha, yung pangalawang grupo natin, itong ikalawang grupo, pare, tinulungan lang daw sila ng mga kapitbahay nila para makapunta rito sa Showtime.
Grabe naman, maraming maraming salamat sa kapitbahay nila.
Oo.
From POZORRUBIO, Pangasinan, please welcome United Heat Krump.
United Krump! It's Showtime!
Magandang tanghali po, madlang people! At sa ating mga hurado, kami po ang United Heat Krump nagmula pa sa POZORRUBIO, Pangasinan. Nandito kami ngayon sa harap nyo upang ipakita ang talentong ibinigay ng Diyos. It's Showtime!
Black Scorpion!
Got your attention?
If only we could fly! Get over here!
United Heat Krump.
That's nasty. Something grimy. Big rock a buck. And big rock. Let it rock. Real rock. Let's go, baby. This is now. Get over here!
Got your attention?
Looking fly, ooh, I'm about to spread my wings, I'm looking fly. Ooh, I'm about to spread my wings, I'm looking fly. Ooh, I'm about to spread my wings, I'm looking fly. Ooh, I'm looking, yeah, I'm looking fly. Yeah, I'm about to spread my wings, I'm looking fly. Yeah, I'm about to spread my wings, I'm looking fly. Watch a nigga spread his wings, I'm looking fly. Looking, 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 looking fly.
Are you ready? Are you ready?
Yan ang United Heat Krump! Ayan, welcome to Showtime, guys! Ayan, patingin naman ang shirt ninyo, United Heat Krump. Pero nakalagay sa likod, patingin ko yan ang likod. Ibinigay ng Diyos ang aming talento. Tama! Okay, tingnan naman natin ano masasabi ng ating madlang people, Jugi and Teddy, pasok!
Madlang people! Let's do it, Parang Daddy. Uh-huh. Oh, yeah.
United Heat Krump Pangasinan.
Uh-huh.
Ang layo naman ang iyong pinanggalingan. Gusto ko kayo at ang performance nyo ngayon. Ang ayoko lang baka ako'y matuklaw ng Scorpion. Parang Jugi, Madlang people, ready na ba kayo?
Ready na ba kayo?
Score mo! Show mo! Pare!
Pare, meron ako nakita dito. Meron ako dito.
Yan.
Eto, ito, ito. May mga nine, nine, eight.
Sino dyan?
Ikaw, ikaw, pare. Ikaw, ikaw.
Yan, ah. Halika dito, halika dito. Dali, bago ka magsalita, may tanong lang ako sa'yo. May sakit ka rin ba?
Wala, wala, wala.
Wala, okay. Sige.
Okay, okay. Masigla daw siya, masigla daw siya.
Alright, sige. Okay, bakit naman nuwebe ang ibinigay mong score?
Ayos naman eh, habay naman pero mas sabay ang C U Mascom!
Ba?
Aba! Aba, pasayawin na natin yung mga yan! Halika kayo rito!
Five, six, seven, eight!
Oh, let's do it! Oh, yeah! Ibang klase talaga yung madlang people natin, parang Daddy!
Yes. Back to you, Miss Ann Curtis!
Ayan, thank you so much, guys. Guys, meron tayong guest sa studio. Give it up for Valerie! Ayan, it's so nice to see you here.
Sample! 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 Sample!
Kahit nakatsinelas ka, magandang maganda ka pa rin.
At saka magaling sumayaw yan! Magaling yan sumayaw!
Sayaw daw! Oh! <laughs> Hello, bumati ka naman, Val! Hello, madlang people! Magandang tanghali sa inyo lahat!
Sample!
Sample! Sample! Sample!
Sample! Pwede bang mamaya na lang?
Ay na,
Sa Pilipinas win na win.
Now na! Now na! Now na! Now na! Now na!
Dance, dance! Five, six, seven, eight. Oh! Wow! Hot ka talaga, Val. Thank you so much.
And of course, mamaya!
Yes! Mamaya po, Pilipinas win na win. Thank you!
Tama! Thank you, Val! <laughs> Okay, ngayon naman, punta tayo sa ating mga hurado. Miss Nadia?
Alam nyo, tuwan-tuwa ako sa inyo. Ali nakakaaliw kayo sa mata. Hindi ko alam, there's something... Um, there's something special. May, may kakaiba lang something sa inyo. Siguro nga yung dedication ninyo. At uh, although bitin na bitin ako, kasi gusto kong makakita pa ng mas, mas mga kaya niyong gawin na alam kong nandyan sa loob eh. Konting labas pa, konting indak pa ng konti, but very, very good.
Thank you! Ayan, ngayon naman, Miss Arlene!
You look really synchronized. Yung damit nyo makes you look more synchronized. Sa totoo lang. At saka gusto ko yung mga pagtalon nyo, buti hindi kayo nababaklian. Salamat sa Diyos. Di ba? I would have liked to see something more spectacular also. So, next time, mas bonggahan pa natin. Pero magaling. Magaling. Itong score nyo.
Thank you po! Ngayon naman, punta tayo sa, of course, isa pang magaling na dancer, Mister Jong.
Yeah! United Heat Krump. Uh, ako, guys, nagalingan ako dun sa performance nyo. Nandun na yung cramping, nandun na yung energy, yung passion. Ang special sa inyo, yung mga patong-patong na ginawa nyo. Kakaiba yun. Ngayon ko lang nakita yon, guys. Um, eto lang, huwag niyong ubusin yung mga patong-patong nyo sa umpisa. Gusto namin maging... Gusto namin pati sa ending, meron din, ano, meron din gulat factor, okay? Magaling kayo, guys, at dahil dyan, ito ang score nyo.
Ay! <laughs> Nandun ko yung sarili ko ng mic ko. <laughs> Okay. Kaya naman, tignan natin ang masasabi ng pros ng Showtime, X P Jensen!
Unang-una, na congratulations kasi uh, maganda yung pinakita nyo. Medyo na ano kami, na-amaze kami sa inyo. Kaso nga lang, kaso nga lang, medyo yung tugtog, parang medyo may naalala kami nun nung sa bandang huli. Uh, binabati ko yung mga taga-Pangasinan, yung mga kaibigan namin, Boys Unlimited. Saka ano, yung mga taga-Pangasinan, mga real, relihiyoso pala kasi always sila nag-keep in touch kay God.
Tama.
So,
Hindi lang naman mga taga-Pangasinan, lahat ng mga Pilipino relihiyoso, di ba? Iba ang Pilipino.
Tama.
May pabol din.
Ay, kasali pala to. Ano ba yan? Di nagpapa... Nabigla ako. Ano ba yan?
Opo, may pabol din po ako. Paulit-ulit po yung mga patong-patong. Pero, pe,
Nakarma tuloy.
pero po, maangas po kayo. Tapos, astig din yung galaw. Pero, kulang ang kwan, puso. Po. Kailangan po, ilabas.
Baka,
<laughs>
Sabi ni Joe.
Yun lang po. Salamat.
Ay, ay, meron pa pala. Akala ko tapos na. Oh.
Go, go. Ano pa, kuya?
Go, sige.
Ah, ang among nasabutan na score?
Yeah!
Ayan! Ang cute-cute ng X B Jets and I love them. Okay, ito naman, Vice!
Okay, second group from Pangasinan. Alam mo, napansin ko nga, katulad din na napansin nila, yung mga taga-Pangasinan na sumasali rito, parang, alam mo, pag taga-Pangasinan sila, parang iisa lang rin yung, yung galaw. Yung mga taga-GenSan din at mga taga-Mindanao, iisa lang rin yung galaw nila. Bongga, no, parang ine-emulate yung isa't isa pag Tagalog ninyo. Gustong gusto ko yung simula, yung parang mataas na tore na inaabot tas tumatalon. Ang galing nun. Sobrang galing yon. Yun pa lang, sapat na yon para maaliw ako. Oo, yun pa lang, tumodong aliw na ako doon. Sino yon? Yung umaakyat tapos tumatalon. Ikaw? Ang galing mong umakyat. Yung totoo, unggoy ka? Kasi ang nakakagawa lang yan is either unggoy o langgam. Ang galing mong umakyat. Itong nakaupo, ikaw, yung nasa dulo.
Ano? Ito si Kuya!
Anong pangalan mo?
Chris po.
Kung ito parang langgam na umaakyat sa puno, ikaw, mukha kang puno. <laughs> Alam mo?
Pero Vice, tignan mo. Meron siyang rosaryo dito.
Oo.
Para saan ba yan? For safety ba yan? Or...
Kaya ako nakasuot ng ganito kasi yung mga ginagawa naming tricks. Tiwala sa sarili.
Tiwala sa sarili. O, eh, hindi mo naman sarili yan. Na Diyos yan. Hindi sa Diyos ka nagtiwala. Pero hindi, nakakahanga-hanga yan, di ba? Kahanga-hanga. Lalo, ako humahanga talaga ako sa lalaking relihiyoso.
Tama.
Di ba? Kasi parang there's this certain belief tayo na mas relihiyoso ang babae sa lalaki. Pero yung nakakahanga lalo pat bata, kasi yung mga bata, bihira na lang nagsisimba nowadays. Diba? Mas nagsisimba yung mga magulang kaysa sa anak. Kahanga-hanga ka doon, kuya. Ipagpatuloy mo yung pagrorosaryo mo. At yan ang makakatulong sa'yo para manalo kayo lagi. Diba? Ang gabay ng Diyos. Tandaan ninyo. At saka, na-appreciate ko kasi yung effort na ibinigay nyo sa amin, talagang todo. Hindi nyo pinabayaan yung pagkakataon, di ba? Nakakaloka. Lagi nyo tatandaan, lalo na yung mga susunod na sasali rito, the chance to perform here in Showtime and for the world to see your talent is such a priceless moment na hindi nyo dapat pabayaan at dapat pinaghahandaan ninyo. Yun ang pinakita nyo sa amin. Handang-handa kayo. Tuwang-tuwa ako. Gustong-gusto ko kayo. Etong score nyo. Pasensya na, ito lang ang kaya ko.
Jeez! Jeez! Ang nakuha mula kay Vice! Alrighty!
More and more girls are getting free and comfortable to move and dance. Mas madali talagang masundan ang Whisper Super Dance moves dahil sa new Whisper with Circles of Protection. Available na rin ang Whisper in Cottony Clean with a cottony top sheet, the softest pad ever from Whisper. Kaya abangan dahil hahato na ang mga all-girl dance groups na pasok sa search for the Whisper Super Dance Crew. Kayo rin mga nasa bahay, you can learn the Whisper Dance moves. All you have to do is check out their website at w w w dot facebook dot com slash Whisper Girl Movement. Who will dance their way to two hundred thousand pesos? Malapit na yan dito lang sa Showtime Whisper. Brought to us by Procter and Gamble. One more group coming up sa pagbabalik yan ng Your Show, Your Time. It's Showtime!
Tayo tumalon, tayo sumigaw.